Aries, sa oras na umagang paglalaro, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas otso ng umaga, may ikatatalo limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos diyes ng hapon at may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay brown at mabibigyan ka niya ng kamalasan. Taurus, sa oras na umagang paglalaro, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dos ng hapon hanggang alas kwatro y medya ng hapon at may ikatatalo na apatnapu't limang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang player na madaldal ang dapat na iiwasan dahil pagkatalo ang kayang maibibigay sa iyo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete trenta y singko ng umaga, may ikatatalo apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon at may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes beinte singko na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na mahilig magbiro dahil kukuhanin niya ang swerte mo. Cancer, sa oras na umagang paglalaro, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon at may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete na madilim, hanggang alas diyes kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa player na mahilig magmura dahil kukuhanan ka niya ng swerte.
Leo, sa oras na umagang paglalaro, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may ikatatalo limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon at may ikatatalo na apatnapung minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay yellow at kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Virgo, sa oras na umagang paglalaro, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo apatnapung minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon at may ikatatalo na apatnapu't dalawang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso ng gabi hanggang alas onse bente na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay asul, at kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Libra, sa oras na umagang paglalaro, simula ng alas kwatro
Ng umaga hanggang alas siyete kinse ng umaga, may ikatatalo limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon at may ikatatalo na apatnapung minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay blue at magbibigay sa iyo ng mahabang oras para makapanalo. Ang iiwasan mong kulay ay red, magagawa kang mabigyan ng kamalasan.
Scorpio, sa oras na umagang paglalaro, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo apatnapung minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro diyes ng hapon at may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso ng gabi hanggang alas onse bente na na madilim, may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay violet at kamalasan ang magagawa na maibibigay sa iyo.
Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may ikatatalo limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon at may ikatatalo na apatnapu't dalawang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa mga player mapagbiro dahil kukuhanan ka ng oras na buenas. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais singkwenta ng umaga, may ikatatalo apatnapu't walong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres diyes ng hapon at may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay yellow at magbibigay sa iyo ng ikatatalo. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, at may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alauna kuwarenta y singko ng hapon at may ikatatalo na apatnapu't dalawang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras.
Pisces, sa oras na umagang paglalaro, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon at may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais ng gabi hanggang alas nuwebe trenta na madilim, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na masyadong maamoy ang pabango dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte.